Good morning guys! Andito ulit ako sa part two ng ating video. <laughs> At ito ay uh, magsa-shoutout ako dito ng aking mga friend na mga tumulong sa akin sa uh, YouTube. Pero may pag-usapan tayo kasi uh, may kaibigan ako na nag-message sa akin na gusto daw niya na mag-vlog ako kung paano daw ang aking daily routine dito. Ito ay kasamahan ko dati sa botika na pinagtatrabahuhan ko doon sa Caloocan kasi three years mahigit din ako nagtrabaho doon sa botika. So kasamahan ko siya. So congrats sa iyo madam at meron ka na rin pamilya ngayon. Tagal nating hindi nag-usap. Ayaw niya magpabanggit ng pangalan. So okay lang yun. Uh, sinabi niya na gusto niya daw makita kung ano daw ang aking daily routine bilang isang tendera, bilang isang nanay, o diba? <laughs> Marites talaga. <laughs> Ito yon, ako sa umaga, mula nung nag nag-umpisa ako mag, uh, ano tawag dito, mag-digital creator, mag, mag-YouTube, yun kasi ang sabi niya, paano ko daw hinahandle ang pagiging digital creator at pagiging tendera at pagiging nanay. So ako, ito yon, nung mag, nag-umpisa ako maging digital creator, dito nga sa YouTube. Before kasi nasa kabilang bahay ako nagre-reels, pero hindi ko yun tinuloy. Lumipat ako dito. Uh, sa umaga, may routine na kami. Uh, four o'clock kami nagigising sa umaga. Ako magluluto ako ng almusal at baon ng estudyante ko. Isa lang naman ang anak ko dito. Tatlo lang kami nakatira dito sa bahay. So, ayun. Yung asawa ko naman is maglalaba yan. Naglalaba yan. Masipag yan maglaba. Pero yung kanya lang naman kasi siyempre may trabaho din. Sinasaglit niya yung sa kanya. So, ako nagluluto, nagbubukas ng tindahan, babantay na, uh, magwalis-walis na dyan, or habang nagluluto, siyempre marami ka namang gagawin eh. Pero yung asawa ko pagising sa saing na yan. Ngayon, pagkapatak ng alas sais, yung anak ko ay umaalis na. Minsan ako alas sais, nag-uumpisa na rin ako mag-live. Oo. Pero ngayon nga, <laughs> parang inurong ko yung <laughs> oras kasi pag alas sais talaga, hindi pa ako nagkakape, di ba? Parang gusto ko rin magkape na, di ba? Yung, yung nagkakape ka na walang istorbo. <laughs> Kasi kung na- naka-live na, di ba? Nagkakape ka, nag, nag-ano ka, nag-yayaw-yaw. So ngayon, minsan seven ako nagla-live. Yung mister ko naman, umaalis yan seven thirty. Ah, di habang nagla-live ako, siyempre nagbabantay tayo ng tindahan natin, nag, nagtatanggap tayo ng mga deliveries o kung ano-ano pa dyan. Nagla-live ako ng two hours o two and a half. Minsan naabot ng three, ah, three hours pag medyo maganda ang topic at, ma- at maraming bisita. Siyempre pinagbibigyan din naman natin. Ah, after nyan, mga nine thirty or ten ako makatapos.
Diyan na nag-uumpisa ang aking <laughs> uh, bunuan sa trabaho. Diyan ako maglalaba. Habang naglalaba ako, ah, nagluluto, nagsasaing. Pero kung ako lang ang nandito, kung may baon yung mister ko, hindi na ako nagluluto. Kung ano na lang yung nandyan, yan na lang yung kakainin ko. Pero kung dito siya kakain, ayan, talaga magluluto ako guys. So habang naglalaba ako, nagluluto, nagsasaing. Pagkatapos ko maglaba, di tapos na ako magsaing, magluluto na lang ako ng ulam. After nyan guys, uh, minsan makakatapos ako eh, uh, twelve na or eleven thirty. So kakain ako, kung ako lang dito kakain. Papahinga ako ng mga thirty minutes. Minsan kasi may mga delivery din tayo na hindi natin maiwasan kung anong oras sila dumadating, wala namang on time. So yun pa ang ating asikasuhin. Pero pag, one, pag twelve o'clock, nagpapahinga ako. Uh, minsan one, one thirty or two, yan, nagbibideo na ako niyan ng pang-upload ko guys. Nagbibideo na kasi wala masyadong tao dito sa tindahan pag uh, ganyang oras, uh, medyo tahimik, nagbibideo ako. After nyan, mag-e-edit. Diba? Yun ang routine ko talaga, mag-e-edit. Uh, pagkatapos kong mag-video, mag-e-edit. Tapos, may tao. Pagkatapos kong mag-video, mag-e-edit ako. So, pag ready na, kung may mga dumating na mga paninda, magde-display ako guys. O minsan, pag hindi ko kaya, sa gabi ako nagde-display ng aking mga paninda. Inaayos ko yan para kinabukasan, maganda na tingnan yung ating tindahan. Inaano ko na yan, bago ako matulog, inaayos ko na ang aking mga paninda. Para pagbukas, di ba, ready na. So ngayon, pagdating ng alas kwatro, magluluto na ako niyan ng hapunan. Maaga pa talaga, nagsasaing na, o kung may lulutuin na ulam, maaga pa talaga yan, alas kwatro. Para pagdating ng alas singko, ako ay tapos na at marami ng tao ang tindahan. At magbabantay na tayo niyan guys sa hapon. Hanggang maghintay na lang nakakain ng dinner. O, di ba? Ang galing ng aking schedule. Pero minsan naman may palpak. <laughs> Medyo may ano naman minsan, pag halimbawa na uh, maraming deliveries, ayun, medyo malit yung ating pagluluto. Magluluto ako ng five. Sabihin ko muna, o kayo muna, kasi five o'clock, nandito na yung dalawa. Kayo muna magbantay ng tindahan kasi ako ay magluluto. O, diba, mga seven, kakain na kami ng dinner. O, pagka alas otso, tambayan na yan guys sa mga live. Kung sino ang may mga live sa amin or sino dyan ang mga kaibigan namin, ayan na, tambayan na kami. Hanggang matulog na. Yun na guys. At yun na madam ha, ang hinihingi mo sa akin na routine ko dito. Araw-araw ganun uh, si Ening dito sa kanyang tindahan. Ganun ang aking trabaho. Uh, naglilinis din naman ako ng bahay. Pero ito, uh, pag Sunday, uh, wala talaga akong ano sa Sunday kasi syempre may inuuna ko naman yung ating spiritual ano, <laughs> di ba?
Ang ating pagsimba. Pag Sunday, hindi ako nagla-live. Ah, minsan wala akong video kasi sa umaga, siyempre magpe-prepare. Ang nag-umpisa kasi yung service namin is nine hanggang twelve. So, yan, pag Sunday talaga wala, wala akong ganap na live sa ano. Pag hapon, after lunch ng Sunday, kung may pera akong pamalengke na kung halimbawa may kulang dito na wala sa ahente, yun, namimili kami ng, ng asawa ko pag ano, pag after lunch ng Sunday. Marami talagang trabaho, guys, kasi alam nyo naman nanay tayo, tindahan, 'di ba? Sa iyo, ikaw din nanay ka rin. At ito na, yan na yung hinihingi mo ha, pinagbigyan na kita. Nalaman mo na kung anong aking daily routine. <laughs> Akala mo sikat. <laughs> Hindi naman. At ito na yung aking isa shout out. Ayan, Daddy Tots, mayroon din akong listahan gaya sa iyo. Ayan, oh. Unang-una, <laughs> ah, shout out sa iyo, Tindera ng Samar, Maring Samar, Barbie Store Vlog, Totski T V, ah, Maring Island Store, kay Sir July Fishing, Asphil Ruma. Ayan, si Kamalig Mix Vlog, Tuyuyong, maraming salamat. Ah, Madam Honey Official one twenty-nine, Jing Vlog, ah, Maris Official, Ibong Travel Channel, at kay Sir Jerry. Yan, Sir Jerry ha. Thank you sa iyo, kay Sis Elves T V, Ako lang ang malakas, Jing Plant Journey, at sa aking kababayan, kay uh, Jima Mission. Uh, Sisi, maraming maraming salamat sa iyo ha. At sa kay ano, Pulobing Vlogger, kay Ma'am Moment Cooking. Ayan, idol kita, madam, kasi ang ganda mo. <laughs> Gustong gusto kita, kay Papa Hens. At sa aking silent viewers na si ano, alam nyo guys, ito mula nung nag-umpisa ako mag-live, araw-araw nandito talaga itong dalawa na ito. Si Sis Irene Lati Ano Nuevo ng Pasig City. Ato, di talaga ito absent sa aking live. Pag start mag-live ako, andyan siya. At si Christe, Christine Kahilo ng Iloilo City. Ito, pag nag-live ako, nandito talaga tong dalawa na to. Wala itong paltos. <laughs> Ah, oh, nandyan sila yan. Ito yung aking mga viewers na loyal sa akin. At sa mga nakalimutan ko guys na banggitin dito, kasi yung iba kasi ah, di na pum- hindi pumapasok sa aking ano, sa aking brain <laughs> ngayong araw. Oo, sino pa ba ang hindi ko nabanggit? Huwag kayong magtampo ha, kasi sa susunod na mga video ko ay pag naano ko, pag naalala, alam niyo naman ang inyong tindera is old old na, ah, nakakalimutan. Huwag kayong magtampo. At ay ano pa pala, si Madam Arceli. Yan, si Madam Arceli. Magkasama kami kagabi doon kay Madam Moment. Madam Arceli, maraming salamat sa iyo.
At sa lahat, lahat, ito ay ang mga tumulong sa akin talaga. Oo, ito sila guys, ang mga tumulong sa akin. Yung part two ng ating video guys, dahil brown out, mayroong part one at part two. At hanggang dito na lang. At nagustuhan ninyo ang aking mga video, uh, pwede po kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pang video. At nagla-live ako mga kaibigan, uh, mga kapatid, nagla-live ako sa umaga. Basta hindi lang brown out dito sa amin. Uh, seven to nine or hanggang ten. Ganon guys. At hanggang dito na lang. God bless us all guys. Bye-bye.